Emosyonal na humarap sa media ang itiniwalag na ministro ng Iglesia ni Cristo na si Lowell Menorca at kanyang asawa.
Idinetalye niya ang ginawang pagpapadukot umano sa kanya at kanyang pamilya ng mga lider ng I N C. Nagmakaawa raw silang pakawalan pero hindi sila pinakinggan. Kaya nagdesisyon silang humingi ng tulong sa kanyang kapatid hanggang masagip sila nitong Huwebes.
Patuloy na sinusubukan ng G M A News na kunan ng panig ang pamunuan ng I N C kaugnay rito, pero dati na nilang pinasinungalingan ang mga alegasyon ng pagdukot sa kanilang mga ministro, kabilang na si Menorca. Noong Hulyo, may C D pang inilabas ng ang iglesia na nagpapakita ng mga napabalitang dinukot na ministro na itinatanggi ang alegasyon.
Si Menorca ang ministro ng Iglesia ni Cristo na napabalitang dinukot sa Sorsogon pero naaresto at na-detain sa Cavite dahil sa umano'y pagbabanta gamit ang granada. Abangan po ang karagdagang detalye ng balitang niyan maya-maya lamang.